Ayan, so what's up mga idol, no? Ah, meron tayong bagong-bagong Sogo na bubuksan dito sa Baclaran Roxas Boulevard. Service Road mga idol. Malapit lang ito mga idol sa Baclaran L R T Station. At siyempre, tutukan na tutukan mga idol dito sa bagong-bago nating station sa Baclaran Redemptorist Station mga idol. Yan po ang simbahan mga lods, no? So yung mga biyahero natin dyan, napunta ng mga iba't ibang mga terminal mga idol, no? Ito ang access sa L R T Redemptorist mga idol. Yan. Hanggang dun, hanggang makapunta kayo ng kabila, asya na mga idol, di ba? Alright, so mga lods, no? Kita nyo naman, no? Bubuksan na to mga idol, malapit na malapit na mga idol, no? Ang ating bagong-bagong Sogo Baclaran. So mga idol, ito bukas na po ang kanilang access road mga idol, no? Ito po yung tulay mga lods, no? Yan, nadaanan na po siya kung kayo po ay galing ng L R T Redemptorist papunta ng Baclaran Simbahan. Konting-konting kembot na lang yan mga idol, no? Ayan, no, yung mga gustong bumili ng mga cake dyan, mga idol, nandiyan po si Goldilocks. Baka naman, ay mga nagugutom dyan, mang inasal mga idol at Chowking. May romantic baboy dyan mga idol. At syempre talaga ang focus natin mga idol, eh, itong napakagandang bagong tayo mga idol, no? Actually, luma na itong, hindi naman lumang building mga idol. Ah, syempre, alam mo na pag ang Sogo na renovate mga idol, talaga maganda yan. Ayan ang kanyang address mga idol, ha? Baclaran Roxas Boulevard, Service Road. Napakalapit lang mga idol, no? At syempre, hindi mawawala mga idol ang ating original mga idol na Seaside Foods Market mga idol. Yan, oh. Kung gusto niyo ng mga fresh fruits mga idol at mga sariwang mga seafoods mga idol, pasukin nyo lang po yan mga idol. Ito na po yung trend mga idol, no? Ayan na mga idol, oh. Napakalapit lang mga idol. So meron tayong bagong natuklasan mga idol, no? Ito ang bagong magbubukas na Sogo dito sa Baclaran Roxas Boulevard. Alright mga lods, no? So muli mga idol, no? Maraming maraming salamat. Patapos na yan mga idol. May isa pang train mga idol, ayan, no? Ayan, may isa pang train mga lods, no? Ayan mga idol, ha. Itong Sogo na to mga idol, katabi lang mismo ng Land Bank mga idol. Yan, sa Baclaran, ha. Huwag kayong makakalimot. Ayun mga gustong tumoma dyan mga idol, meron tayo dyan bar dito, no? Alam nyo na yan mga lods. Sa kabila mga idol, kitang-kita naman ang Ligas Lechon mga idol, ayan, no? Ligas Lechon. So mga idol, muli maraming maraming salamat. Ingat po tayong lahat mga lods, no? Ayan, ha. Bagong tuklasan mga idol. Bagong tuklas mga idol. Opening soon mga idol. Baclaran Roxas Boulevard, Service Road, across Redemptorist L R T Station. Okay mga idol, muli maraming maraming salamat sa ating mga kasogo dyan.
So clean, so good. Kaya Sogo, baka naman. Alright.